Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa aking mga iniibig na mga kapatid na patuloy na nakikipag-aral, tunay nga na ang bawat bahagi ng katwirang idinidikta ng sanglibutan, bagamat kayo'y nakikiisa, binibigyan niyo ng ibang larawan ang bawat alaala na mayroon ang buhay. Ganon din sa mga bahagi ng katwiran na para sa Panginoon. Ano pa't ang kanyang kamatay at muling pagkabuhay ay naalala sa bahagi na idinidikta ng panahon. Ngunit sa inyo na inaaralan ng mga kabatlayaan, paano nga ba kayo magiging iba sa karaniwan? Sapagkat kung ang layunin ng buhay ay makiisa sa dakilang guro, ayon sa karunungan na kanyang daladala na ipinahayag sa sanglibutan, at kung paano ang mga bilin na ibinigay sa mga nauna sa inyo na tinatawag niyo mga apostol, ano nga ba ang magiging bahagi ninyo sa larangan ng mga bilin na yan? Kayo na nga ba ang bahagi ng isang katwiran tulad sa isang alagad na hinuhubog para sa Panginoon? Kayo na nga ba ang makikibahagi o nakibahagi sa mga bahagi ng katwirang kanyang itinindig, at lahat kayo ay naririto upang ang pag-aaral ay angkinin, upang sa panahon ng pagtatapos kayo man ay magkaroon ng bahagi sa pagpapalaganap ng kanyang salita. Mga iniibig na mga kapatid, lagi niyong naririnig kayo ay nasa paaralan. At kung kayo ay nasa paaralan, kayo ay tinuturuan. Ano pa nga ba ang dapat niyong malaman upang kayo naman ay maging guro? Ano nga ba ang dapat niyong maranasan upang kayo naman ay maging karapat-dapat bilang isang alagad? Ano ang dapat ninyong ibigay mula sa inyong sarili upang kayo naman ay maging haing buhay? Sapagkat ang katwiran ng kamatayan at muling pagkabuhay ng dakilang guro na inyong inaalala ay malawak ang bahagi na maihahandog sa bawat mag-aaral. Hindi sapat na maunawaan ninyo o malaman ninyo may nabuhay. Kinakailangang maunawaan ninyo ano ang kadahilanan bakit siya binuhay. At kung ang pagkabuhay na muli sa mga patay ay naganap sa panahon ng dakilang guro, ito ba'y magaganap sa iyong kapanahunan? Ito ba'y babahagi sa iyo ayon sa katwiran? Sapagkat kung ang buhay ng dakilang guro ay inilakad niya sa sanglibutan upang ang kanyang buhay maging ehemplo para sa bawat isa, paano niyo ngayon tinatanaw at inuunawa ang ehemplo na yan? Paano niyo ibinibigay ang inyong buhay na ang inyong basihan ay ang buhay ng dakilang guro?
Ang kabuuan ng buhay ng lakad ng dakilang guro ay kabuuan ng aral ng dakilang ama, na kung saan ang bawat batas na inukit ng panahon sa pamamagitan ni Moises, at kung paano din ang bawat pangako sa panahon ni Abraham ay natupad. Ano pa't ang lahat ng propeta na nauna sa kanya naghanda ng daan na yan, upang sa panahon ng kanyang pagbaba at paglakad sa sanglibutan, ang tao mula sa biyaya na naunang naibigay ay makatagpo pa ng isang tunay na biyaya, walang iba kundi ang dakilang guro at ang kanyang aral. Ito ba ay inyong natatanggap? Ito ba ay inyong inaangkin? Sapagkat kung ang layunin ng Ebanghelyo ay gawin ng bawat isa na maging alagad ng dakilang guro, sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, sino na ang pwedeng tawaging alagad at sino na ang magiging karapat-dapat? Sapagkat kung ang pag-aangkin ng karapatan ng pagiging alagad ay ibinibigay sa bawat kaluluwa na dito ay nakikipag-aral, marahil dapat masaliksik ang bawat katangiang hinahanap. Sapagkat anong sinasabi ng Ebanghelyo? Sa bawat eskriba na ginagawang alagad, inilalabas niya mula sa kanyang sarili ang yaman, maging ito may bago o luma. Hindi ba ninyo naalala ang bahaging yan? Sapagkat ganito ang larawang ibinibigay upang ang bawat isang inaaralan ay magkaroon ng pagkatuto, magkaroon ng pagkakilala, magkaroon mula sa kanyang sarili ng isang uri ng pananagutan at responsibilidad na kanyang aangkinin. Hindi nga sapat na masalit, masabi niyo ang bawat katitikan. Ngunit hahanapin sa taong katitikan mula sa kanyang sarili na siya ay salita ng buhay, na mula sa kanya ang salita ng Diyos ay buhay at hindi patay. Ngunit ano ang magpapakilala sa tao upang ang kanyang gawa ay tawagin buhay sa harapan ng Diyos? Upang ang mga bahagi ng katwiran na walang kabuluhan ngayon ay mabibigyan na. Ang dating tinatapak-tapakan ay magkakaroon na ng halaga sapagkat narito, ito'y dinadampot na't ginagawang hiyas. Mga iniibig na mga kapatid, hindi lihim sa mga taong sumasaliksik ng kasaysayan ang bawat pagtitiis na ibinigay ng mga alagad para sa Panginoon. Lalong hindi rin matatawaran ang ibinigay na ehemplo ng dakilang guro na kanyang ginampanan. Bagamat siya'y walang kasalanan, ang bahagi ng kamatayan para sa isang makasalanan ay kanyang tinanggap.
Naging kaibahan sa mga naganap sa kanyang mga alagad? Bagamat sila'y sumusunod sa kanyang likuran, nalalaman nila sila ay nagkasala at kung sila'y parusahan, ito ay karapat-dapat sa kanila. Sa kalagayan ng bawat isa sa inyo, paano nyo tinitingnan ang lahat ng ito sa inyong buhay? Ang inyo bang pakikipagtiis, aking mga iniibig, ay magiging sapat upang maunawaan ng bawat isa na nasa paaralan? Ang kanya palang pinagtitiisan ay dapat niyang pagdaanan sapagkat narito, ito ay kanyang mga gawa na ibinabalik sa kanya ng panahon upang mula sa mga bahaging iyan na ang yaman na kanyang natagpo ay kanyang masinop, kanyang maunawaan at kanyang makilala, upang sa bahagi ng mga bagay na yan, siya man ay maaralan, upang ang kasalukuyan at ang darating ay lalo niyang mapaghandaan. Sa kalagayan na ito, aking mga iniibig na mga kapatid, kayo bilang ng mag-aaral, ayon sa sipi ng karunungan na mayroon kayo, na inyong natatandaan at napag-aralan, alin dito ang inyong nang pinakinabangan upang mula sa mga karunungan nagmumula sa Diyos kayo man ay mahiwalay sa lahat ng alitigtigin at gawain na mayroon ng sanglibutan. Bagamat sumusunod kayo ayon sa dinidikta ng lipunan ng tao, nagiging masaya kayo sapagkat sinasabi nila kayo man ay magsaya. Nagkakaroon kayo ng kalungkutan sapagkat na idinidikta nila kayo man ay dapat malungkot. Ngunit sa lahat ng iyan, ano ang magiging kaibahan mo bilang isang mananampalataya? Sapagkat kung sinasabi din sa bawat isa, kayo'y manampalataya sa isang Diyos. Ikaw, anong uri ka ng mananampalataya at paano mo gagawin ang sarili mo iba at higit sa kanila? Sapagkat nung itinindig ng dakilang guro ang kanyang katwiran, na siyang nagiging basihan ng lahat ng pag-aaral saan mang kalagayan, maging ito man ay sa sanglibutan o sa kalagayan sa bayan ng Espiritu, ang dakilang guro ay gumawa ng isang bahagi ng katwiran at itinindig niya ang higit pa sa ginawa ng mga nauna sa kanya. Bakit ito gayon? Ang pagkakahayag. Ano pang hinahanap ng dakilang guro sa bawat manggagawa? Ano pang hinahanap niya sa bawat tinuturuan? Bagamat ang pangako ay buhay na walang hanggan, ano nga ang ninanasa aking mga iniibig? Na kayo ba'y maging isang payak na mananampalataya lamang? Na kayo tulad ng mga karaniwan ay gawin lamang ang ayon sa sinasabi ng sanglibutan? Na kung maalala niyo ang kanyang karaw at kamatay, ganun na lang din kayong makikisaya at makikilungkot?
Ang bahagi ng katwirang tinindigan ng dakilang guro ay nagpapakilala ng isang larawan ng buhay na pananampalataya, na kahit ang laman ay namamatay, ang espiritu ng tao ay kailangan maging mas masigla sa inaasahan sapagkat narito ang pag-aaral ay magpapatuloy hanggang sa likod ng libingan. At sino ang makakapagpatuloy lamang, aking mga iniibig? Ang sino mang kaluluwang nagtatagumpay na ang bawat aralin na dapat niyang matutunan sa paaralan na katulad nito ay kanyang mapagtagumpayan. Kaya nga hindi nga lingid sa inyong mga kaisipan, may mga kaluluwa na nanatili sa sanglibutan sapagkat hindi nila naiwan ang isang uri ng pag-aaral. Hindi nila matanggap na iwanan ang sanglibutan at inari nila itong tahanan. Samantalang narito ang aral, hindi ka taga-sanglibutan, kundi ikaw ay hinirang lamang. At darating ang panahon, ikaw ay muling tatawagin sa pagkakahirang at ibabalik ka sa tama mong tahanan. Ngunit marami sa aking mga iniibig, masyado nang nalibang at naaliw sa binibigay ng sanglibutan. Kahit ang kanyang karunungan ay kanyang tinatanganan. Maraming taong tumutuklas na maraming lihim na karunungan sa sanglibutang ito at inaari din nila ito'y karunungan ng Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, maraming lihim na karunungan ang sanglibutan. Marami ding hayag. Ganon din ang bagay na para sa Diyos. Ang Ebanghelyo ay hayag sa lahat. Ngunit ang kapangyarihan ng Diyos tinatawag na lihim, sapagkat doon pumapaloob ang kanyang malalim na biyaya at maiinam na bagay na mula sa Diyos. Kaya nga lahat ng kumukuha ng kapangyarihan sa sanglibutan ay inaari na ang bagay na kanyang natatagpuan na kapangyarihan ay tulad din ng para sa Diyos. Sa katotohanan, ang lahat ng yan ay pinag-iba at hinawal. Sapagkat kung paano ang sanglibutan ay nagpapakilala sa kanyang sarili na siya'y mainam na paaralan, ang kaharian din ng Diyos ay nagpapakilala na ang kanyang karunungan ay higit na mas mainam kaysa sa sanglibutan. Bagamat kayong lahat ay isinugo upang dito ay magsipag-aral. Dito nasusubukan ang talino ng isang mag-aaral. Sapagkat ano nga bang gagawin niyo sa paaralan? Hindi nga ba ang magsipag-aral? Hindi nga ba ang inyong mga katalino ay mahasa upang kayo ayon sa katwiran ng katalinuhang inyong daladala, kayo man ay masukatan? Sapagkat kung ang pag-ibig ang siyang pangunahing layunin ng isang pag-aaral, ang pag-ibig din ay nasusukatan ayon sa kahayagan ng inyong mga paggawa. Sapagkat sa paaralan ng Panginoon, kung ang bawat kaluluwa inilaan niya upang dito ay magsunog ng kanilang kilay sa kaalaman ng katwiran, Ang tao ay binibigyan sa bahagi ng kanyang sariling abutin ang bawat kaalaman, ang bawat karunungan. Sapagkat kung ito ang magiging kaparaanan upang mabuksan sa tao ang mas mainam na katwiran upang siya'y magkaroon ng pagsikay sa mas malalim na paggawa, lahat ng ito'y hinahain sa kanyang harapan. Ibinibigay na handog. Sapagkat ganito kadakila ang Panginoon. Lahat ay kanyang ibinibigay upang ang bawat kaluluwa na pumaparito sa paaralan ay magkaroon sa kanyang sarili ng isang tunay na kabuuan, ng tunay na kalagayan, na sa bahagi ng pagtangkilik sa kanya ng sanglibutan, siya na isang anak na isinugo ng kanyang ama sa paaralan ay tunay na makaalam ng maraming katwiran. At mula sa mga bagay na kanyang nalalaman, ito pa'y kanyang mahimay at mapag-unawa niya alin ang higit na mas mainam, alin ang nagiging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos upang maihandog. Kaya nga kung mayroong buhay, may kamatayan. At kung mula sa kamatayan may pinakikilala pa muling pagkabuhay sa gitna ng mga patay, ano ang magiging dahilan ng Diyos at magiging dahilan mo upang ang katwiran na itinindig ng isang Kristo ay maganap sa iyo? Mga iniibig na mga kapatid, lahat na kumikilala ay may pananampalataya. Iba-iba nga lamang ang pagkakasalarawan. Iba-iba nga lang ang naaabot pa ng pananggap. At kung ang lipunan ng tao ay paaralan, makikita nyo dito ay dumarating ang marami pang kaluluwang isinisilang na ang kanilang mga sarili ay may mga kaugalian at katalinuhan na kinakailangan pang isala at pinuhin sa paaralan. At ang sino mang nakakatagpo sa bahaging yan ay binibigyan din ng mas mainam na karapatan. Sila man ay hinahatid na sa susunod na pag-aaral sa mga kabuhayan upang mula sa mga karunungan kanilang naangkin sa lipunan ng tao, sila man ay magkaroon pa ng karapatan sa isang paaralan pang inihanda upang lalo nilang mapag-unawa ang bahagi na para sa Diyos. Kaya nga, ang buhay sa lupa o ang buhay sa sanglibutan kung inyong tawagin, hindi natatapos. Bagamat kayo'y namamatay, ay muli kayong isinisilang. Hindi upang isilang muli o buhayin muli sa gitna ng mga patay.
Kundi upang mula sa inyong mga ihing pagsilang, kayo muli ay magsimulang mag-aral ng mga bahagi ng karunungan na hindi niyo pa natutunan at naisasagawa. Dito tuloy lumalabas ngayon ang mga batas ng Diyos na sinasabing ganting galaw, na kung ano ang iyong ginawa sa nakaraan, ito ay ibabalik sa iyo. At kung ang mga bagay na ginagawa ng tao sa nakaraan ay umaayon lamang sa sanglibutan, tunay, kahit ito'y tinatawag niyong mainam at mabuti ayon sa kalagayan, kayo pa rin ay ibabalik sa paaralan. Kahit ang bawat batas ng ganting galaw ay gumagalaw na pabor sa inyo sa sanglibutang ito, kayo pa rin ay ibabalik sa sanglibutan, sapagkat narito, may isa pang aralin na dapat matutunan ng tao sa gitna ng kaalaman niya sa sanglibutan, ang karunungan naman ng Diyos. Kaya mapapansin ninyo, aking mga inibig, marami nang matatalino ang isinilang. Marami na rin mahuhusay ang kaangkinan ayon sa pagbibiyaya. Pero bakit sila naririto? Bakit wala pa sila doon sa susunod na paaralan? Ang Diyos ba ay humuhubog mula sa inyo ng panibagong guro? Bakit nga ba marami nagsisikap mula sa kanilang sarili na ang kanilang mga pagkatao ay may paglingkod sa pangalan ng Panginoon? Ang iba ay nagkakaroon ng malalim na pagtitiis at pagpipigil sa bawat alitigtigin na meron ng kanyang sarili, maging karapat-dapat lamang sa Panginoon. Ano ang mga ito? Ito'y bahagi ng mga pinag-aaralan sa paaralan. Upang sino mang sa inyo ay makapagtapos sa mga bahaging yan, magkakaroon siya ng karapatan na tumungtong sa panibagong aralin, sa panibagong paaralan, na kung saan ang lahat ng kaluluwa ay dumadaan sa proseso ng pag-aaral. Marahil inaakala ng marami, ito lamang ang paaralan ng Panginoon. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, aking mga iniibig. Kung mararamdaman ninyo ang alitigtigin na meron ng sanglibutan, mararamdaman niyo ang paaralan o ang sanglibutan ito ay isa sa may mababang kalagayan. Kaya nga ang pagpipingkian ayon sa katwiran, ayon sa lahat ng bagay ay hinahantulad sa mga hayop. Malibang mapaamo mo, hindi sila hihinto sa pakikibaka at hindi sila magiging mahinahong mga kaluluwa. Kaya nga saan man iaral ang Ebanghelyo, ano ang ipinakikilala? Ang kaamuan, ang kababaang loob, ang pakikipagtiis sa pangalan ng Panginoon. Sapagkat kung hindi nga kaya ng tao ipagtiis mula sa kanyang sarili ang kanyang kapwa, marahil ang para sa Panginoon ay kanyang pagbibigyan, sapagkat narito, ito ay buhat sa Diyos. Ito'y buhat sa Ama, at ito ay dakila at banal.
Kaya nga, kung ang bahagi na pinagtitiisan niyo sa ngayon ay bunga pa ng bawat galaw at ganting galaw na inaani ng tao ayon sa kanyang paggalaw sa paaralan, ang pagtatapos ay magaganap lamang, aking mga iniibig, kung ang tao mula sa kanyang sarili ay ginagawa na niya ang kalooban ng Diyos tulad ng ginawa ng dakilang Jesus na kung saan bawat kanyang ginagawa ay ayon sa Ama at ayon sa kanyang kalooban. Kaya nga bawat panahon na siya'y nagsasalita ng talinhaga sa lipunan ng tao, anong kanyang sinasabi? Ginagawa ko ito sapagkat ito ang ibig ng Ama. Ito ang utos ng Ama. Ito ang nakita ko sa aking Ama. Sa kalagayan ninyo, aking mga iniibig, sa panahon ng inyong paggawa, kaninong utos, kaninong karunungan, at kanino ninyo nakita? Sapagkat kung ito ang mga bahagi ng katwiran nagpapaalala sa isang manggagawa upang siya'y tumupad ng utos ng kanyang ama o ng Panginoon, alin sa alaala na mayroon ng tao na nagpapaalala sa kanya, ito ay kanyang nakita sapagkat narito, ginawa ito ng Panginoon. Ito ay kanyang narinig sapagkat narito, ito ang sinabi ng Panginoon. Ito ang kanyang kaalaman sapagkat ito ang karunungan ng Diyos. Mga iniibig na mga kapatid, muli ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapaan naway mamalagi sa inyong kaisipan, damdamin at kalooban, upang kayo naman sa bahagi ng inyong pamumuhay ay makatagpo ng tunay na yaman na kung saan ang isang patay ay magkakaroon ng katwiran ng muling pagkabuhay. Paalam. Ako ang sa inyo'y naglingkod sa pangalan ng isang Diyos, Espiritu Santo ng katotohanan. Paalam.